Sa kuha ng CCTV, makikita ang pagdaan ng isang puting MPV papasok ng EDSA Ayala Avenue Tunnel pasado alas 2 ng hapon ng Martes, Mayo 28. Halos kasabay nito ang isang itim na kotse na dumaan sa ibabaw pa EDSA Ayala intersection. Ito ang mga eksena ilang segundo matapos ang pamamaril sa nagmamaneho ng puting MPV na nakilala bilang ang 65 anyos na si Aniceto Mateo, isang family driver at residente ng Muntinlupa City. Ang sospek, ang driver ng itim na kotse na nakagitgitan daw ng biktima. Napaulat na wala ng buhay si Mateo nang dumating ang mga responding police. Sumalpok din ang minamaneho niya sasakyan sa dalawang motorsiklo. Walang 24 oras, naaresto na ng mga police intelligence operative ang sospek. Sa Camp Crame, iniharap ni Interior Secretary Benhur Abalos ang sospek na si Gerard Raymond Yu na natunton sa Pasig City Miyerkules ng umaga.
I would like to present to you yung arrested suspect.
Tatakpan, tatakpan.
Follow-up investigation led to the location of the suspect's residence in Riverside Village, Pasig City. The suspect was possibly identified as Gerard Raymond Talusan Yu. Intelligence operatives immediately proceeded to the location of the suspect and effected his arrest.
So, ito po yung Innova, ito po yung one. So, dito pa lang, binaril na niya. Tapos dire-diretso kasi moving ito, so dire-diretso pa rin. At ito, dito na pumunta. So, parang naghiwalay sila.
Base sa investigasyon, nagpaputok ng baril ang sospek mula sa kanang bahagi ng MPV at sumakto sa driver's side.
Yung sa pagbaril po nito, dito po pumasok sa back ng right. Tapos tumagas po dito sa yung driver side dito. And then lumabas po dito sa bago sila maghiwalay, pinutukan na niya. Kaya lumusot dito. Yung sa likod, pumasok po yung bala dito sa driver. Tapos naghiwalay na sila. Dito na siya pumunta. Habang ito sa kanan.
Sumailalim na rin sa paraffin test si Yu at napa-ballistic test naman ang dalawang caliber 40 pistols na nakumpiska mula sa kanya sa PNP Forensic Group. Sa inisyal na resulta, nagtugma ang narecover na basyo ng bala sa nakumpiskang Taurus caliber 40 pistol mula kay Yu at isa ito sa dalawang baril na nakarehistro sa pangalan ni Yu.
Two caliber 40 pistols were also seized from the suspect.
The seized firearms were brought to the PNP Forensic Group for ballistic examination, while the suspect was subjected to paraffin test. Tinignan kung yung paraffin test. The suspect tested positive for gunpowder nitrate. So positive siya. No? One of the seized firearms, described as a Taurus caliber 40, matched the recovered fired cartridge case from the suspect's firearm during ballistic examination.
Bago ito ay binahagi ng pulis ng ginamit na sasakyan ni Yu ang nakarehistro sa isang residente ng Barangay Almanza 1 sa Las Piñas City, base sa plate number na nakuha mula sa CCTV footage. Ngunit nang matunton ng mga pulis ang nakakabit na plaka sa Black Mercedes-Benz ay DAD 9670 na iba sa nakita sa CCTV footage na BCS 77.
A black Mercedes-Benz with plate number DAB 9670 was also found in the residence. The plate number BCS 77 was also found inside the Mercedes-Benz. So, lumalabas yung plaka, nakita rin doon sa Mercedes-Benz.
Mahaharap sa reklamong murder si Yu. John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.